Hi guys!
Oh, bakit bakit na pa, bakit ka napagalitan kanina? Hindi naman naririnig eh.
Bumili ako ng laruan, guys.
Bumili kasi siya ng laruan, guys. Papasok pa lang sa school. Alam mo naman yung bawal yun, di ba? Bakit bawal yun?
Kasi, kasi hindi ako matu matututo, puro lang ako laro.
Bawal talaga yun. Pag pumasok ka ng school, hindi talaga pwede magdadala ka ng laruan. Kasi pag pumasok ka sa school, dapat mag-aaral kayo, hindi, hindi yung maglalaro kayo. Tapos ito pa, yung pinabili mo ng laruan, para saan yun?
Wal ka sa kaguluhan.
Yung, yung pinabili mo ng laruan, yung pera, para saan sana yun?
Huh?
Para saan gagamitin sana yung perang pinabili mo ng laruan?
Pamasahe papunta sa school at pauwi.
O, diba? Yung pamasahe mo, binibili mo ng laruan. Tama ba yung ginagawa mo? Paano mong dapat mong gawin?
Dapat hindi bumili ng laruan.
O kailangan, ano lang yung dapat mong gawin pag nasa...
Kasi pag lang, pag lang ma hindi mo ako sinundo mo, mag, ba, tapos gabi ka na, hihintay lang ako dito.
Ano yung dapat ginagawa sa school?
Natututo.
O nga, anong yung dapat ginagawa sa loob ng room?
Makinig.
O makinig, o paano ka makapagpakinig kung nagbibili ka ng laruan?
Hmm.
Kaya talaga tandaan mo yan, bawal na bawal magdala ng laruan sa school. Kahit sabihin mong di magagalit ang teacher, bawal talaga yun. Kasi pumapasok ka sa school para mag-aral. Hindi yung pumapasok sa school para maglaro. Naintindihan mo? Tandaan mo yan talaga. Tsaka dapat yung pamasahe mo, pamasahe talaga yun. Hindi yung pamasahe na ibibili mo ng mga kung ano-ano. So, ayan guys, kasi nga, yung pamasahe niya, binili niya ng laruan. Yung laruan na ano guys, yung tig ano, tig limang piso.
Lima.
Kaso syempre, yung pamasahe kasi ay otso. So, di na kasya yung pera kapag ka binibili niya ng laruan. At saka, talagang hindi talaga pwede yun na magdala ng laruan sa school.
Kaya yun guys, dapat kasi pinagsasabihan at talagang pipigilan na ganun yung mga bata. Kasi yun yung cause guys ng pag-aaway ng mga estudyante. Kasi nga, syempre, may isang magdadala ng laruan tapos hiram-hiram, tapos ay magpapahiram. So yun yung sanhi ng aaway, di ba? So yan lang guys. Thank you for watching.
Ba!